Sa isang tahimik na nayon, mayroong isang matalinong manok na nagngangalang Maya at isang inggiterong unggoy na tinatawag na Coco. Si Maya ay kilala sa kanyang katalinuhan, habang si Coco naman ay laging naghahanap ng paraan upang makuha ang mga bagay na hindi kanya. Isang araw, nagdesisyon si Maya na gamitin ang kanyang talino upang protektahan ang mga butil ng mais mula kay Coco. Sinimulan niyang isipin ang iba't ibang paraan upang ilayo ang unggoy sa kanyang mahalagang ani. Habang nag-set up si Maya ng mga patibong, nakaramdam si Coco ng pagkainip at sinubukan niyang lamangan ang manok. Pero sa bawat hakbang niya, laging may nakahandang sagabal na ginawa ni Maya upang pigilan siya. Sa huli, nagtagumpay si Maya sa kanyang plano at natutunan ni Coco na hindi madaling lamangan ang isang matalinong manok. Napagtanto ng unggoy na minsan mas mabuting makipagkaibigan kaysa maging inggitero.